Maaaring makaramdam ka ng pagkabigo habang nahihirapan ang iyong mga anak sa kanilang pag-aaral. Nakakaranas ng mahinang memorya or kulang sa focus, tapos lagi napag-iiwanan sa kanilang klase. So huwag mag-alala dahil bigyan natin ang iyong anak ng IQ Gold at panoorin ang buong video na ito para sa higit pang kapaki-pakinabang na impormasyon.
Magkano ang halaga ng pagbili ng katalinuhan ng iyong anak? Ako si Dr. Maria Santos, Director of Pediatrics ng Philippines Children Medical Center. Sa loob ng 25 taon ng dekadang pananaliksik sa nutrisyon ng utak, ipinakilala ng nangungunang doktor sa Estados Unidos ang IQ Gold, produktong nasasangkop sa pangangailangan ng mga bata. Sa Pilipinas, ito ang kauna-unahang solusyon sa Pilipinas, dinisenyo upang suportahan ang komprehensibong pag-unlad ng utak. Bakit nakakatulong ang IQ Gold sa mga bata na mag-excel? Ang IQ Gold ay gawa mula sa mga pinakamahusay na likas na sangkap sa planeta, kabilang ang spirulina na ini-import mula sa mga pinakamahusay na algae farms sa South Korea, mga walnut, mga almond, at lalo na ang fish oil mula sa North Atlantic na kilala sa napakataas na nilalaman ng DHA. Ang IQ Gold ay isang masarap at madaling gawing inumin. Nagbibigay ito ng malaking dami ng mahahalagang nutrisyon tulad ng DHA lipids, unsaturated fatty acids, at mga bitamina A at B na agad na sumusuporta sa pag-unlad ng hemispheres ng mga utak. Maaari nitong agad na mamaalis ang mga issue at pagka-distract mabuti ng memorya ng mga bata sa loob lamang ng isang linggo ng paggamit. Matapos ang 2 linggo na pag-inom ng IQ Gold, mas magiging kasiya-siya sa mga bata ang pag-aaral, kusang tatapusin ang kanilang takdang aralin ng walang paalala at magiging sabik na matuto sa bagong kaalaman. Magiging mas nakakatutok at masunurin din sila na may makabuluhang pinabuting memorya. Kapansin-pansin ang pinakamatagalang paggamit ng IQ Gold ay tumutulong sa mga bata na mahusay na pamamahalaan ang kanilang emosyon na nagbababa ng galit at hyperactivity. Bukod dito, ang produkto ay nagpapababa sa oras na screen, nagpapabuti ng paningin. Apat na yugto ng isang plano ng paggamot ng IQ Gold. Unang linggo, agad na suplementahan ang mga utak ng nutrisyon na kulang nito. Tumutulong sa mga neuron na kumukonekta ang mahigit na mas matalas, nagpapabuti sa mga issue sa pagka-distract ng mahinang memorya.
Ikalawang linggo, lumilikha ng makabagong pagsulong sa pag-unlad ng parehong hemisphere ng utak. Ang mga bata ay nagiging malabis na matalino, makabuluhang pagtaas ng kanilang IQ, at masigasig na nag-aaral. Maaari silang mapasama sa mga mangungunang performer sa kanilang klase at makamit ang perpektong marka sa mga pagsusulit. Ikatlong linggo, kumpletuhin ang i-regenerate ang pantay-pantay na paunlarin ang estruktura ng utak. Tumutulong sa mga bata na mapanatili ang mataas na antas at katalinuhan kaysa sa kanilang mga kapwa. Ito ay naglalatag ng matibay na pundasyon para sa hinaharap na tagumpay ng kanilang mga karera. Talagang labis ang aking kasiyahan ng pagtapos magbigay ng payo sa mga ina na gumamit ng IQ Gold. Nakakatanggap ako ng napakaraming positibong feedback na walang mas higit na kasiyahan kaysa sa makita ang mga bata na hindi na nakakaabala, nakakatuon at nag-e-excel na sa pag-aaral, na may mga test scores na higit 95%. Walang batang ipinanganak na matalino. Lahat ito ay dahil sa alaga ng kanilang mga magulang. Bigyan ang inyong anak ng pagkakataon na subukan ang IQ Gold ngayon para komprehensibong pag-unlad ng isang mapaliwanag na hinaharap. Lahat ng henyo sa mundo, maging sa basketball, boxing o soccer, ay may mataas na IQ. Nagbibigay sa kanila ng mabilis na reflexes, matalas na instincts at kahanga-hangang mga estratehiya na nakakagulat sa kanilang mga kalaban at nagdadala sa tagumpay. Sa mahigit 30 taong karanasan bilang doktor, pinangangailangan ko ang aking mga etika sa medisina at ipinagmamalaki kong ipakita ang isang mataas na kalidad at epektibong produkto. Umaasa akong malawak na mababahagi ng mag-ina ang IQ Gold upang makalikha tayo ng isang talagang natatanging henerasyon na makakatulong sa pagbuo ng ating bansa at makikinabang sa lipunan. Bigyan ng IQ Gold ang inyong mga anak ngayon para sa isang maliwanag na isipan at mapapagmalaking magulang.